Po. Ito po si Balong Farmer. Uh, ito po yung diferensya ng uh, Purple Napier. Ito yung purple. Ito po yung Florida Napier. At saka yung native, may native. Yun, yun nandun sa kabila, yung maliliit doon. Yan po ang mga diferensya ng tatlong variety. Yung mga ginagamit kong pagpakain ng uh, kambing, uh, baka. Ito yung mga purple. Tignan yung maliliit na dahon. Ito naman yung mga native. At saka yung Florida, lalaki ng ano, ng dahon. Tsaka matataas, mas maraming biomass kung yung Florida. Tignan natin sa kabila tayo. Yung mga bagong uh, growth. Ito yung mga bagong growth ngayon. Ito. Yung pinagkuhaan ng katulong ko. Oh, ito. Mga yan. So basically sa baba. Kaya lang mga iba, minsan tamad, tinatamad na yung katulong ko. Tignan nyo, tataas. Ito yung Florida Napier, or better known as Florida Napier. Kinuha ko dati sa Dimso, doon sa taas. Ito. Kung sa mass, pag sinilage to, mas marami. Ang dami po nito. Nagbebenta po pala ako. Kung gusto nyong bumili stocks, punta lang kayo dito. Oh. Tingnan nyo yung diferensya ngayon. Ito yung native. Yung kabila wala na. Wala, hindi na namin na nadidiligan. Kaya lang ngayon um, mag, i, i, magtatanim ako, tatanggalin ko tong mga native. Ito ngayon Florida. Tingnan nyo yung diferensya. Ito yung mga native, yung Florida Napier. Gandang pagpakain. Ngayon kukuha po kami kasi ngayon eh. Hinihintay ko lang yung kuliglig. Oh, yan. Tignan nyo yung diferensya ng Florida at saka native. Kung green na green, may pagka-yellow. So tatanggalin ko na yung mga native. Ito ang gagawin. At saka yung purple. Florida at purple ngayon ang gagawin ko. Ang tatanim ko sa isang lote para sa baka. Sa silage or i-chop. Ganito dapat. Mga ganito, mga ganitong edad. Tingnan nyo. Oh. Mga alo, anong, mga two weeks lang ata yan eh, nung kararating ko lang ito. Yan. Tingnan nyo yung diferensya kung gaano kalalaki ang dahon. Mas green.
Anyways, ganun lang po. Uh, pinakita ko lang mga tatlong variety na ginagamit ko, pinagpapakain. Mas gusto ko tong Florida napier. Dami nito eh. Uh, pangbibinhi ko to. Kung gusto nyo, gusto nyo magtanim, message nyo lang ako sa YouTube. Dito ako ngayon sa Bacnotan, La Union. Kung gusto niyo ng Florida or yung purple, marami. <clears throat> Lahat na ito. Mula dito, pag ganun, puro purple na ito. Dito ako kukuha ngayon ng binhi. Kasi okay rin to. Ma malaki-laki din ang ano, oh, ang biomass. Malalaki rin. Ito yung kinuhaan, bagong-bago. Baka mga lahat niyan magandang ano, pang umpisan. Pagpakain ng mga kambing, uh, kalabaw, baka. O sige, thank you. Maraming salamat. God bless. Ito po yung diferensya ng size ng stalks. Ang tataba. Ayan ang native. Ito ang Florida. Tingnan nyo yung diferensya. Oh. Mas malalaki talaga. Pag sinilage niyan per acre, pana, mas panalo kayo sa Florida Napier. Ito, kinukuha na, kinukuhaan ko ngayon. Nandito ngayon yung katulong ko, si Julius, nakakuliglig. Oh, init. Oh. Ano ngayon? April twenty-four, four P M, three P M I guess. Oh, sige. Kuha lang po kami. Okay, bye.